Ayan, dito na po tayo sa MRT, guys. Na-cut yung video ko kanina. Supposed to be ipopost ko sana. Mali yun, napindot po. Kaya sorry po. Dito na po ako sa MRT. Yan. Di-escalator po tayo. Pero, andun po yung taas ng, yan. Bababa po tayo sa underground. Ayan. Ito po kasi marami pong tao. Tunnel po ito, tunnel. Tsaka ito po yung kagandahan dito sa <clears throat> Singapore. Yung MRT po nila, may kanya-kanyang exit. Parang sa isang ano, apat, lima, depende yung exit nila po. Kung gaano kalaki yung MRT, marami din po exitan. Especially po yung magta-transfer ka sa another train. Yan po. Kaya ayan. Lakad lang po tayo. Samahan niyo po ako hanggang dulo. See you again pag nasa MRT na po. So, ito po yung another exit na sinasabi ko po. Punta na po tayo ng MRT. Tsaka dun, sa kabila. Exitan din po yan dun. Ayan. Malapit na po tayo. Liliko lang po tayo dito. Tapos, magta-tap na po tayo. So, ayan na po. Magta-tap na po tayo. Ayan, punta na po tayo ng underground uli. Para mag-take ng MRT. Dito po ang tawag dito sa amin, MRT. Sa Hong Kong, MTR. Ayan po. Okay guys, wait lang po. Po. Naiwan na po tayo ng MRT. Mabagal po kasi yung sa harapan ko. <laughs> Yun, wait na lang po tayo ulit ng next MRT. Dito sa kabila, another MRT rin po. Pero kabilang way na po yan.